Sige, sige, maligayang pagdating sa presentasyon. Ang perpektong imbitasyon, mas magiging simple ito isa sa iniisip mo. Ngayon, okay? Ang perpektong imbitasyon, katulad ng lahat ng iba pa sa prosesong ito ng paglulunsad, ay isang imbitasyon na kayang gawin ng sinuman na kapag natanggap ng ibang tao ang imbitasyong ito mula sa iyo, naiisip nila, wow, napakasimple lang talagang imbitahan ang mga tao na matuto tungkol sa doTERRA. Kaya kong gawin. Ano ang ginagawa ni Matt? Pero sana, imbitasyon ay magagawa sa paraang simple pero epektibo rin, di ba? Talagang gumagana ito. Dadalhin ko kayo sa proseso ng pag-imbita. Iyan ang mas epektibong gumana para sa akin sa mas maraming merkado, mas maraming demograpiko at lahat ng kultura. Isa sa kahit anong bagay na naranasan o sinubukan ko, okay ba? Ito ang tinatawag kong perpektong imbitasyon. At ito ay isang simpleng estruktura, isang simpleng format, ang ideal. Kung alam mo sang tiyak na pangangailangan ang sa iyong mga contact, yun ang palaging magiging pinaka-epektibong bagay. Pero kung hindi mo alam, baka hindi mo pa nga nakakausap ang taong ito sa loob ng 3 buwan, hindi mo alam kung ano ang nangyayari sa buhay nila sa kasalukuyan. Sa tingin ko, ang imbitasyong ito pa rin ang pinaka-epektibong option. Kaya ang unang hakbang ng imbitasyong ito ay simpleng ibahagi sa mga tao kung ano ang ginagawa mo, na sumasali ka, ang kamanghamanghang rebolusyon ng kalusugan na ito, o ang kamanghamanghang kilusang pangkalusugan na ito. Pagkatapos ay ibahagi kung bakit mo sila naisip. Okay? Bakit mo sila naisip? Mas tiyak ka, mas mabuti. Muli, kung may tiyak na pangangailangan sila, maging ito man ay emosyonal, pisikal, mental, o pinansyal, maaari mong talakayin ang tiyak na dahilan kung bakit mo sila naisip. Pagkatapos ay tanungin mo kung bukas sila. Tingnan ng mas malalim kung ano ang ginagawa mo. Bigyan mo sila ng mga detalye tungkol sa iyong kaganapan at hikayatin mo sila at tanungin mo, darating ba sila? Ano ang tsura nito? Maaari itong maging kasing simple kung sabihin nating may tao kang gustong imbitahan sa isang presentasyon ng produkto at hindi ka sigurado kung ano ang tiyak na pangangailangan nila. Maaari mong sabihin, alam mo, hey Tita Cindy, kamakailan, tuklasan ko ang ilang mga produkto na nagbabago sa paraan ng pag-aalaga ng pamilya ko sa aming kalusugan at nang naisip ko ang una ang mga tao na gusto kong ibahagi ang mga produktong ito at sino ang makaka-relate dito, agad kitang naisip, naintriga ako, bukas ka bang tuto pa? Bukas ka bang tingnan ang mga bago kong produkto?
Kung sakaling tumanggi siya, na napakabihira. Okay? Karamihan sa mga tao, gusto nilang maging bukas. At kaya kailangan mong manatili sa script na bukas ka bang tuto? Karamihan sa mga tao ay hindi sasabihin na, hindi, ayaw kong matuto. Okay? Kaya't nagtatanong ka tungkol sa pagiging bukas. Kung sakaling tumanggi sila, mangyayari, magpatuloy ka na, ay may ilang tao na sabihin, hindi. Maging handa ka lang sa pagtanggi. Bahagi ito. Proseso, pero maraming tao, ang karamihan sa mga tao na sa tingin ko ay sasabihin, oo, okay, bukas ako, at pagkatapos ibigay mo sa kanila ang mga detalye ng iyong kaganapan, kahanga-hanga, gagawin ko ang aking unang launch event. Sa Martes ng alas 7 ng gabi, pupunta ka ba? At ang direktang tanong na pupunta ba? Halika, pinagtitibay ang ngako, may mga tao na gusto lang nilang maging walang tiyak na desisyon, gusto nilang walang pressure. Kaya't sinasabi nila, sige, dumaan ka, kung gusto mo, di ba? Hindi yan malakas, hindi yan makapangyarihan. At dito nagre-resulta ng maganda. Kaya, unang-una, humingi ka ng pagiging bukas. Kaya tinitingnan natin kung bukas sila, tinanong natin, pupunta ka. Ha? Baka sabihin nila, oh. At maaari mong sabihin, ayos lang yan. Dahil mayroon akong 4 na ganito na nakaschedule sa aking unang linggo ng paggawa ng negosyong ito, o mayroon akong 4 na nakaschedule sa loob ng unang 2 linggo, kaya ang isa sa mga ibang petsang ito ba ay gagana para sa iyo? Aling petsa? Ang pinakaangkop para sa iyo? Ay talagang mas magandang tanong, di ba? Sabi na nila na sila ay bukas, handa sila. Kaya ang tanong na ngayon ay, aling mga petsang ito ang pinakaangkop para sa iyo? Tingnan mo kung bakit napakahalaga na mayroon kang lahat ng mga kaganapang ito sa iyong kalendaryo. Kaya sa mga pag-usap na ito, maaari mong sabihin sa kanila, hey, meron akong mga ibang option, aling isa ang gagana para sa iyo? Kung sila ay malayo sa iyo, gawin mong isa sa mga launch class mo ay isang virtual class sa Zoom, kasama ang iyong mentor. Okay, and maaari po silang mag-imbita ng mga tao sa virtual na sentasyong iyon. Kaya, yan ang perpektong imbitasyon. Napakasimple lang. Kung gusto mong mag-imbita ng isang tao partikular para sa negosyo, maaari mong sabihin ng ganito: Hey Marco, kaibigan kong mabuti, ako, kailangan kong ibahagi sa iyo ang isang bagay. Kamakailan, nakakita ako ng isang negosyo at isang pagkakataon na naniniwala akong magbabago sa aking pinansyal na hinaharap. Nang naisip ko ang mga tao na maaari kong ibahagi ito at marahil ay makipagtulungan, pumasok sa isip ko ang pangalan mo at gusto kong ibahagi ito sa iyo. Bukas ka bang? Mingin. Alam nila na walang kinakailangang commitment, pero handa ka bang tingnan kung ano ang ginagawa ko?
Kung sasabihin nilang oo, sabihin mo, ayos, gagawa ako ng presentasyon sa oras na ito tungkol sa negosyo. O gagawa ako ng intro sa mga produkto ko sa araw na ito. Pag-uusapan din natin ng kaunti ang tungkol sa negosyo dahil makikita mo sa perpektong estruktura ng klase, palagi na akong nag-uusap ng kaunti tungkol sa negosyo. Kaya maaari mong imbitahan sila sa negosyo at imbitahan sila sa klase ng produkto mo o maaari mo silang imbitahan sa isang tiyak na one-on-one na pag-uusap kasama ka o isang three-way kasama ka at ang iyong upline kung saan maaari mong ipresenta ang negosyo sa taong iyon. Okay. Muli, mas tiyak ka, mas mabuti. Kaya kung alam mo, kung alam ko na ang kapitbahay ko ay may anak na may mga hamon sa paghinga, pupunta ako sa kaibigan at kapitbahay na iyon and sasabihin ko, hey, pakinggan mo, kamakailan lang, nakakita ako ng ilang mga produkto na nagbabago sa paraan ng pag-aalaga ko sa kalusugan ng pamilya ko. Nakapag-usap tayo nung isang araw tungkol sa kung paano nahihirapan ang anak mo sa ilang mga issue sa paghinga. Gusto kong ibahagi sa iyo ang ilang mga solusyon na natagpuan ko at maaaring bagay para sa iyo. Bukas ka bang tumingin at matuto pa? Kung sasabihin nilang oo, tingnan ko. Sabihin mo, napakaganda. Gagawa tayo ng isang kaganapan sa oras na ito, sa araw na ito. Gusto kong makasama ka. Ngayon, medyo iba ako kumpara sa karamihan ng tao sa doTERRA. Karamihan sa mga tao sa doTERRA ay maghihikayat sa iyo na magbigay ng mga sample, okay? And hindi ako laban sa pagbibigay ng mga sample. Sa tingin ko, ayos lang yan, pero tiyak na nagpapabagal ito sa proseso. At ang gusto ko ay bilis. Gumpay, mahilig. Bilis. Kaya, di ako nagbibigay ng mga sample. Hindi ko tinuturuan ang aking team na magbigay ng mga sample, maliban na lang kung may tao nang nagsabi ng hindi. Kung sasabihin nilang hindi, di, wala akong interes, hindi ako payag. Minsan, ginagamit namin ang mga sample bilang paraan para makapasok at sabihin, kunin mo lang ang isang sample at subukan mo. And ibibigay mo ba sa akin ang iyong kumpleto? Tapat na feedback kung bibigyan kita ng sample, tama. Pero sa kabuuan, hindi ako masyadong fan ng sampling. Sa tingin ko, nagdudulot ito ng karagdagang gastos. Para sa isang bagong wellness advocate, ikaw na nagsisimula. And sa tingin ko, pinabagal nito ang proseso, kaya ito ang proseso na gagamitin ko para mag-imbita. Sana nakatulong ito. Gamitin mo ang balangkas na ito at alam kong magiging epektibo ito para sa iyo. Sa susunod na presentasyon, pag-uusapan natin ang perpektong klase. Paano mo magagawa ang perpektong presentasyon na nagdadala ng pinakamahusay na resulta? Makikita kita sa susunod video.